Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga mahal na kababayan. Isang mapagpalang araw sa ating lahat, sa Luzon, Visayas at Mindanao, sa lahat po ng mga sumusubaybay po sa ating vlog. Sa araw po ng bukas, mga mahal na kababayan, May 2 ay magkakaroon po kami ng World Evangelical Mission. Ibig po sabihin ng pangbuong mundong pamamahayag po yan ng mga salita ng Diyos, na kung saan kami po sa panig ng Iglesia Ni Cristo, sa pangalan po ng Iglesia Ni Cristo, kami po ay taos pusong nag-aanyaya po sa inyo na sana po sa araw ng bukas, kapag malapit lang naman po kayo sa kapilya ng Iglesia Ni Cristo at naimbitahan po kayo ng aming mga kamahal na kapatid para makinig po ng mga salita ng Diyos, sana po magpaunlak po kayo. At kung kayo po ay may katanungan, huwag po kayong mag-atubiling itanong po yan sa mga kapatid na nag-akay po sa inyo at nag-imbita. Ang mga kapatid po na nag-imbita po sa inyo, sila po ang magdadala po sa inyo sa mga manggagawa at mga ministro para sagutin po ng formal ang mga katanungan po ninyo. Lalo na kapag yan po ay may kinalaman sa Iglesia Ni Cristo at sa mga pangunahing aral na sinasampalatayanan po sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Kami po ng mga kapatid, kami po ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo at kasama ng mga may tungkulin, ay wala po kaming karapatang magpahayag at magpaliwanag po sa inyo. Ang tanging masasabi lang po namin ay bagaman nag-share tayo ng mga pananampalataya, pero wala po kaming karapatan mangaral. Kasi nga po, sa Iglesia Ni Cristo, ang may karapatan lang pong magturo ng mga salita ng Diyos na nakasulat po sa banal na kasulatan ay ang mga ministro at manggagawa. Ang pamamahala na inilagay po ng Diyos. So kami pong mga kapatid, may nababalita, may naririnig kami. Bagaman may naririnig kami na mga ganon, na hindi daw, wala daw kaming karapatang magbasa ng Biblia. Hindi po totoo po yun. Kung para malaman niyo po ninyo ang mga, kung yung mga paninira na naririnig po ninyo, para malaman po ninyo ang katotohanan, inaanyayahan po namin kayo sa darating po ng bukas. Magkakaroon po ng pamamahayag ang Iglesia Ni Cristo, buong mundo po yan, worldwide. Ibig po sabihin, kung ginagawa dito sa Pilipinas, ginagawa din po yan sa ibang bansa. Kahit saang lupalo po kayo ng daigdig, basta may Iglesia Ni Cristo, ay magkakaroon po yan ng Worldwide Evangelical Mission.
At gagamitin po kami, gumagamit din po ang Iglesia Ni Cristo ng mga social media platforms kagaya po ng YouTube, Google, minsan nga gumagamit pa tayo sa mga yung mga channel natin sa radyo at sa television. Lahat po ng mga social media platforms ay gagamitin po ng Iglesia Ni Cristo para po maipahayag sa buong mundo at makapagpatotoo po ang Iglesia Ni Cristo sa buong mundo patungkol po sa nalalapit po na kaligtasan. At hindi po magkikibit balikat ang lahat ng mga kapatid at lahat ng Iglesia Ni Cristo na hindi po kayo ipag-anyaya. Gagawin at gagawin lahat ng Iglesia Ni Cristo sa abot ng makakaya ng lahat ng miyembro ng Iglesia Ni Cristo para mag-akay, malaman ng taong bayan ang tunay na aral ng Diyos na nakasulat at sinasampalatayanan po ng Iglesia Ni Cristo na nasa Bible, nasa Biblia. Yung nagsasabi na sinasarili namin ang kaligtasan dahil nagsasabi daw ang Iglesia Ni Cristo, kayo lang ang maliligtas. Hindi po yun totoo. Bakit? Bakit pa kami nagsasagawa ng pamamahayag? Bakit pa kami nag-aanyaya? Bakit pa kami nagmimisyon kung sinasarili namin ang kaligtasan? Kaya nga po, wala kaming, bagaman inuusig ang Iglesia Ni Cristo, bagaman pinagsasabihan ng kung ano-anong masamang bagay, sinisira ang pamamahala, pinipintasan, di ba? Mababasa natin yan sa social media platform, abay, hindi po yan totoo, yung mga paninira po nila. Para malaman nyo ang katotohanan, makinig po kayo, sumangguni po kayo sa mga taong, yung mga tunay, yung mga taong nasa loob po ng Iglesia Ni Cristo. May mga kapatid tayo dyan, may mga manggagawat, mga ministro. Na po, may mga may tungkulin. Kung may mga tanong po kayo, may pagdududa po kayo sa kinabibilangan po ninyong relihiyon, ay wala pong masamang magsuri. Kasi katulad po ninyo, kami din ay nagsuri din. Kung hindi siguro kami nagsuri, hindi rin namin nalaman na yung ginagawa pala naming paglilingkod dati ay wala pong kabuluhan. Dito kasi namin natutunan na yung ginagawa pala namin noon, pati yung ginagawa naming dasal ay mali pala. Maling-mali sa paningin ng Diyos. Kaya naman, nung malaman po namin ang katotohanan, nag-iba po kami ng, nag-change religion po kami.
Wala naman pong masama kapag tayo ay nagsusuri, lalo na ang pinag-uusapan dito, mga mahal na kababayan, kaligtasan. Mahirap kasi ang magsisi tayo kung saan panahon na ng paghuhukom. Wala na pong pagsisisig magaganap dyan. Wala na pong balikan yan. Kaya nga po kaming mga Iglesia Ni Cristo, sinisikap naming makapag-akay, magbunga, maipaalam sa tao ang tunay na aral na ang Iglesia Ni Cristo ngayon ang talagang tunay na relihiyon na tanging sumusunod sa kalooban ng Diyos at kailangan ng tao ng Iglesia para maligtas. Kasi dati noon, noong panahon ni Noah, ang ginawa para ang tao maligtas, nagpagawa si Noah ang Diyos ng arka. Arko, isang malaking arko, barko, na kung saan lapat doon ay nakinig ang mga tao. Kailangan pumasok sa arko ni Noah. Kaso anong ginawa ng tao? Pinagtawanan lang. Kagaya ngayon ng ginagawa ng tao ngayon. Pinipilit ng mga Iglesia Ni Cristo na ipaabot, mag-Iglesia Ni Cristo na po kayo, magsuri po kayo, dahil kung walang Iglesia Ni Cristo, hindi po tayo maliligtas. Ang pinakahuling arko ngayon ng Diyos, walang iba po ang Iglesia Ni Cristo. Kaya kami po ay lubos na sumasampalataya na ang tuwanging kaparaanan ng pagliligtas ngayon ng Diyos sa huling araw ay simpleng pag-anib sa Iglesia Ni Cristo at maisagawa ng tao ang tunay na paglilingkod sa loob mismo ng Iglesia Ni Cristo. Wala na pong iba. Yan po ay nakatala sa banal na kasulatan. Makikita niyo po yan kung gaano kahalaga ang Iglesia. Nasa Efeso 5:25. Efeso 5:25, 24, 25, Roma 16:16, Gawa 20:28. Napakaraming talata ng Biblia ang nagpatotoo na tanging sa Iglesia Ni Cristo lamang ang tao magkakamit ng kaligtasan. Kaya nga po hindi po kami nagkikibit balikat, hindi po kami nagdadalawang isip, na walang pagdududa na kailangan ng tao ang Iglesia Ni Cristo. Kaso ngayon napakahirap ng akayin ng tao. Sabagay, natutupad po sa Biblia na sa mga huling panahon ang tao ay maibigin sa salapi kaysa maibigin sa Diyos. Ayaw nila na diktahan sila. Ayaw nila na akayin sila sa tama kasi napakahirap talaga ang pagpasok sa kaharian ng Diyos. Ika nga sa Biblia, makipot ang daan patungo sa kaligtasan kasi maraming bawal. Samantalang ang tao ayaw na ayaw dyan sa makipot na daan. Doon sila sa maluwang. Doon sila sa kaya, lahat nagagawa nila ang gusto nila. Ang bisyo, lahat nagagawa nila.
O, di ba? Kaya ang pinakalundo, ang pinakadulo ay kapahamakan. Eh, may nakalagay nga sa Biblia eh, may daang matingin, may daang matuwid sa tingin ng tao, ngunit kamatayan ang dulo nito. Yung tinatawag po dyan na daang matuwid, na sa tingin ng tao, daang matuwid, yun po ang mga relihiyon. Ang akala ng tao, tama ang ginagawa nila. Pero yung pala, sa pinakadulo niyan, kapahamakan. Bakit? Hindi kasi nila sinunod kung ano ang tagubilin at bilin ng Diyos. Paano ba maligtas? Eh si Kristo lang ang nagsabi, pumasok kayo sa loob ng kawan sa pamamagitan ko. Kayo'y magiging ligtas. Nasa John 10:15 ata yan. Ako ang pintuan. Sino mang pumasok sa loob ng kawan, magiging ligtas. May papasukan ka na kawan. At alin yung kawan? Sa Gawa 20:28, Iglesia ni Cristo po yan. Sa salin ni George M. Lamsa. Gaano kahalaga ang iglesia? Nasa Colosas, nasa Efesos 5:25, Colosas 1:18. Yan mga talata na yan na magpapatunay po sa inyo na ganyang kahalaga ang Iglesia ni Cristo. So kaya po kami nag-anyaya sa bukas po, darating po na bukas, Mayo 2, magkakaroon po ng pangbuong mundong pamamahayag. Sana po makasama po namin kayo sa tunay na paglilingkod. Higit sa lahat po sa kaligtasan. Hindi lang po sa mundong ito, kundi sa darating po na kaligtasan, pagdating po ng araw ng paghuhukom. Kaya po kami, hanggat maaari, hanggat makakaya naming mag-anyaya, gagawin po namin yon para iparamdam sa tao ang tunay na pagmamahal. Kasi ang tunay na pag-ibig, ang tunay na pagmamahal, yung akayin mo ang tao sa ikabubuti niya, hindi sa ikapapahamak niya. Di po ba? Kaya inaanyayahan po namin kayo na sana dumalo po kayo sa gagawin po naming pamamahayag. Maraming maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat.